Exaggerated lumbar curvature ka. Ganun na ganun, oh. Ano ba? Ako, hindi mabend yung daliri ko. <laughs> Ganyan-ganyan, oh.
Oh.
Dapat yan, oo, may curve siya, ganyan. Pero slight lang.
Yung sa'kin nakaano pa.
Sa'yo, overbend yan. Tingnan mo, letter C na, oh.
Opo, yung sa dito ko yun sa may gilid.
Mm.
Kasi ano po yan, eh, sa sopa kasi ako natulog ng almost two months tapos is etong side lang, yung eto hindi na nagagamit.
Hindi makakahiga mo yan, ma'am.
Kasi parang feeling ko, dito lang ako komportable.
Pag sa sopa kasi, hindi ka makalatag na maayos.
Di ka naman masyadong makakaunat, eh. Opo.
Palagi ang tulog natin sa sopa. <laughs> Side, sideways. Pag humarap ka naman sa ano, tatama ka naman sa sandalan.
Opo.
Bakit doon ka natutulog?
Kasi parang feeling ko po dun lang ako komportable, hindi ako maka-ano sa baba.
Pero ngayon, ayusin natin yan. Magiging ano ka na yan.
Kaya ko kaya.
Ako.
Ikaw. <laughs>
Ako. Pero, for the meantime, mura lang naman yung ano eh. Mura lang yung back brace. Yung pangbuntis, yung gilder.
Ah.
For the meantime, magsuot ka nun. Para, hindi na, hindi na overbend na gano'n. Kasi pag na-overbend, wala, napipilay ka na kahit wala kang ginagawa. Naglaba ka lang ng konti, pilay ka na naman. Nag, nagluto ka ng nakaganon, naka, masakit na naman. Reliever nga, pain reliever. Nare-relieve tayo kasi may iniinom tayo, may tinitake tayo.
Mm.
Pero subukan mo walang inumin.
Hmm, masakit siya.
Walang adjustment.
Sakit.
Oh, yun.
Hindi yan siya makakalakad.
Hindi ka makalakad.
Makalakad ng maayos.
Pero siyempre pag nagpi-pain reliever ka, yung reliever nga yun. Sa tulong ko, sa tulong ni Doc, baklas yan. Tapos sa tulong na advice ko pa, kasi nga hindi nga pwedeng ganun na, yung predisposition nga, yun na yun eh. Kasi nga overbend na yung ano mo. Dapat yan, hindi ganun kalayo. Hindi ganun ka-letter C, letter C. Sa tulong ng brace, day by day, hmm, tanggalin mo lang yung pag matutulog ka. Tsaka, huwag ka na muna sa sopa matulog. Pag na-adjust ko yan, kaya mo na, mamaya tignan mo, yan. Pwede ka nang lumatag dyan. Hindi po pwedeng palagi sa sopa.
Nakaka nakakahiga naman na po ako sa kama, ang problema may pain siya ng konti.
Oh. Hindi nga pwedeng may pain eh.
Mm.
Yun nga ang aalisin natin eh.
Masakit.
Siyempre, pag may pain, lililipat ka na naman doon sa ano, <laughs> sa kung saan komportable. Eh, kailangan yung sopa is upuan. Relax. Tayo. Kahit anong pilit mong kontra sa akin, bumabalik ka pa rin, sinasabi mo pa rin may pain eh.
Opo. <chuckles>
<laughs> Ako pa rin ang ano eh. Final say.
Relax lang, higang patagilid.
Pwede dito muna sa kabila, dito yung masakit eh.
Sige, saan ang masakit?
Dito po.
Oh, sige, dyan, wala problema, request mo yun. Hindi, tama naman yun eh. Tama naman, ganun din. Pero ako pa rin ang masusunod. Pero tama lang naman yun, ano mo. Tama lang yung ano mo. Kung ano yung mas mata, kung ano yung mas masakit, nandun talaga yung nasa unahan.
Yung
Nasa angat. Kaya huwag mo lang lalabanan ha. Pinaka the best mong gagawin is, ibi, kumbaga, hayaan mo lang ako. Relax mo lang katawan mo. Para mag maganda yung adjustment. Yan. Thank you. Kabilang side.
Ingay mo.
Tapos ma'am, three to four days, mas best feeling pa yan. Okay? Huwag mo lalabanan. Yan. Okay, dapa.
Ingay mo.
Okay.
Opo.
Nakikita rin naman sa x-ray niya, talagang bend na bend na bend na. So, kailangan madepensahan mo yung balakang mo. Kasi pag nayayanig kayo, kunyari nakamotor kayo, yari ka, kahit nakaano ka lang. Kahit ikaw yung nakaangkas. Relax lang ha.
Ah.
Isa pa.
Mm.
Isa pa. Mm, sarap.
Ano, ano doon sir?
Sige pa.
Tumutunog.
Tumutunog? Eh, ako.
Opo.
Sige pa. Relax. Mm, diyan ka lang muna. Kami ng Tulfo. Lipat mo. Kung gusto nilang...
Saan po yung ano sa
Kung gusto nilang Sabado, Linggo. Sige. Paghatiin mo sila ron. Ay, ito, dali. twenty-six pala. Zero. Down. Yan lang muna.
Sir, sabi mo wag basta-basta magpapahatak kung saan-saan.
Yun po ay totoo kasi marami na pong nadidisgrasya sa ganito. Pagka natsambahan nyo yung bara-bara.
Bara-bara.
Kaya nga po hindi ko pinapagalaw talaga, bakit nahihirapan na ako? Hindi ko pinapagalaw.
Pag natsambahan nyo yung bara-bara, marami na marunong. Pero siyempre, reviewin nyo muna yung mga ratings namin, reviewin nyo muna yung mga feedback sa amin. Kasi baka madali kayong katulad sa nagano.
Oo nga po.
Oh, oh, yun nga, nakakamatay ito, totoo.
Yung may namatay din.
Pero siyempre, kayo pa rin na magdidesisyon kung, kung saan kayo pupunta.
Kaya nga po.
Kailangan masuri nyo kasi hindi, hindi ito ordinaryong ganto-ganto.
Sakit lang.
Baka mamaya, konti lang masakit sa inyo, na double damage kayo kasi hindi, hindi nag-ingat yung humatak.
Oo.
Hindi niya pala alam ginagawa niya.
Kaya nga po di, kaya nga po hindi ko talaga siya pinapahatak kung kani-kanino.
Yari ka.
Sabi ko pumunta na lang ako.
Kahit tayo, hindi naman, hindi man tayo perfecto, pero maniwala kayo kahit papaano, ang dami kong na, marami akong knowledge about dyan. Araw-araw tayo nagre-review kung ano pa yung mga Dapat pang reviewin kung ano pa yung mga pagkukulang ko kasi may pagka may mga ibang kasong pumapasok sa akin, tinututukan ko may ganitong ano. Kasi yung ibang medical term, ang lalalim.
Opo.
Sobrang lalim. Ngayon, eh, nasa Google na lahat eh. Nasa YouTube na lahat eh. Babalikan ko yan para sa mga susunod na mga pasyenteng lalapit na ganun. Kaya na natin or may explain natin kung hanggang saan yung limitation ng method.
Opo.
Kasi ako tinatanggi ako tulad nun, nakita nyo?
Opo.
Hindi ko inilot. Bakit?
Tinanggihan niyo.
Hindi para sa akin. Hindi para sa akin. Pwede nating tanggihan pag hindi para sa atin.
Opo.
Hindi yung, oy, pera na to. Sure ball na to. Dayain ko to ng haplos ng ganto-ganto. Lugi kayo. Pero syempre, ako rin ang magdadala nun eh.
Kahihiyan niyo kapag may nangyari.
Ako rin ang mga magdadala niyan. Opo. Pag dinaya ko kayo, yung perang ibabayad nyo sa akin, ako rin ang magdadala niyan. Ganito.
Ano po ba yung tama?
Sige, tama yun. Eh, ganun ako. Kahit pa paano gumanto ka.
Ay, minsan ginagawa ko po yan eh.
Kasi posterior disc yung na nakukompress sa'yo eh.
Opo.
O sige, yuko tayo sabay.
Kailangan nakababa yung paa ko.
Oo. Oh. Ganito lang. Yan. O kita mo, hindi ka nasasaktan. Because, anterior yung maiipit, makakasingaw yung posterior. Base kasi sa ano mo, siyempre, kaya nga natin nire-review yan, base kasi sa ano mo, overbend ka na. Lumbar lordosis ang tawag dyan. Exaggerated curve. So, yun ang magiging stretching mo kahit pa paano. Pag nangangawit yung balakang mo, ganun.
Opo.
Pero pag, pag nag-bending ka, ginanyan mo yan, nak, oh, sakit. Eh, hindi mo, siyempre, hindi naman mangyayari yun pagka alam mo na yung gagawin. Samantala lang to ha. Bumili ka ng mas malapad dito. Tayo ka. Yan. Hindi, ano pa. Carl, huwag mo na i-video.
Try natin.
Mo. Ano? <laughs> Parang wala.
Pero yung pain niya dito, talagang nandito pa siya.
Sa legs.
Opo.
Eh, i-expect. Upo ka rito, ma'am. Yung pain, sabi ni ma'am, Master, yung pain talaga rito sa legs, na talaga nandiyan pa siya. Yes, for the meantime. Pero four to five days, kasi healing process ka na eh. Hindi naman talaga yan yung ano eh.
Masakit.
Hindi naman talaga yan yung main eh. Nandito tayo sa ano, sa lumbar.
Mm.
Ngayon, ang tawag dyan is nako-compensate siya dahil yung sciatic nerve natin, pag ganun. So, yung ngalay dyan sa muscle mo, four to five days, magre-relax na yan. Kasi nawala na yung compression. Pansin mo, oh, mas maganda kumilos, di ba? So, yung payo ko ay makakatulong talaga sa'yo. Kasi yung ginawa ko, nakatulong eh. Ngayon, Yung mga muscle mo, sa, yung mga muscle parang nagkaroon ng parang irritation or yung mga muscle na ano, nagnanab, bumili ka ng pau.
Baklasan.
Abot mo naman yung puwet mo. Okay? Tapos, pag nagmumotor kayo, iwasan nyo yung lubak kasi kawawa siya pag nalulubak. Okay? Thank you.
Thank you, thank you po.
Kasi saan ka noon dito? Saan?